Itinanggi ng Philippine Coast Guard at ng mga mangingisdang Pilipino na nasugatan sa pagsabog ng makina ng fishing boat noong June twenty-nine sa Bajo de Masinloc na tinulungang mailigtas sila ng mga Chinese. Huwag kalimutang i-like at i-share ang video na ito at mag-subscribe ka na din sa aking channel para updated ka sa mga bagong videos. Hindi lang sa wala talagang nailigtas ang China Coast Guard, hinarang pa nila ang mga bangkang tumulong sa mga Pilipino. Sinabi ng mga nasagip na mangingisda na tumawag sila ng tulong sa radyo at dumating ang isang bangka ng Pilipino at dinala sila sa paparating na barko ng P C G, ang B R P Sindangan. Tinangka ng People's Liberation Army Navy five seven two at ng China Coast Guard three one zero five na pigilan ang kanilang barko habang patungo ito upang iligtas ang mga mangingisda ng F B C A Akio. Gayunpaman, sinabi ng P C G na nang malaman ng dalawang barko ng China na nasa rescue mission ang P C G, pinayagang tumuloy ang mga ito. Ang mga sasakyang pandagat ng C C G at P L A Navy ay tumigil sa pag-shadow sa barko ng Pilipinas nang ipaalam sa kanila ng Angel of the Sea female radio operator na ito ay patungkol sa humanitarian mission. eleven forty ng umaga ng June twenty-nine, ang B R P Sindangan ay nakaposisyon sa thirty-one nautical miles timog silangan ng Panatag Shoal nang makipag-ugnayan sa kanila ang Filipino fishing boat na F B C A G G three sa pamamagitan ng radyo at sinabing sumabog ang makina ng F B C A Akio at ang bangka ay nasa distress. Napag-alaman na sumabog ang makina alas nuwebe ng umaga dahil sa sira sa starter ng motor. Sinabi ng mga mangingisdang sakay ng F B C A G G three na sinubukan din nitong tulungan ang distressed fishing boat. Ngunit matapos makitang nasira ng husto ang F B C Akio, nagpasya itong tumawag sa P C G para humingi ng tulong. Pagsapit ng tanghali, ipinaalam ng F B C A G G three sa B R P Sindangan na sakay na nila ang dalawang nasugatang mangingisda at makikipagtagpo sa barko ng P C G upang agad silang magamot. Naganap ang pagtatagpo sa layong seventeen point four nautical miles sa timog kanluran ng Panatag. At ang dalawang nasugatan na mangingisda ay inilipat sa B R P Sindangan kung saan agad silang inasikaso ng mga medical personnel ng P C G. Pagkatapos ay nakipag-ugnayan ang barko ng P C G sa F B C A Akio na nasa thirteen nautical miles ang layo mula sa kanila. Narating nila ang distressed boat dakong alas tres ng hapon at pagsapit ng four thirty-nine p m Na-isecure nila ang lubog na bangka sa towing bitt nito. Sa kanilang pagpunta sa Subic, dalawa pang mangingisda ang lumipat sa B R P Sindangan habang ang natitirang apat ay nanatiling sakay ng kanilang bangka upang isecure ang kanilang mga gamit.
Binigyan din ng P C G ng pagkain at damit ang walong mangingisda. Samantala, idiniin naman ng Integrated Bar of the Philippines, I B P, ang panawagan sa gobyerno na bigyan ng proteksyon ang mga mangingisdang Pilipino sa West Philippine Sea sa gitna ng pananalakay ng Beijing sa lugar. Sa isang pahayag noong June thirty, sinabi ng I B P na ang mga mangingisdang Pilipino ay may legal na karapatan na mangisda sa loob ng two hundred nautical mile E E Z at ang gobyerno ay nakatali sa tungkulin na magbigay ng proteksyon sa ating mga mangingisda sa loob ng zone na ito. Hiniling din ng isang grupo ng mga mangingisda sa Philippine Navy at P C G na i-escort ang mga mangingisda upang maipagpatuloy nila ang kanilang mga aktibidad sa gitna ng presensya ng C C G sa Panatag Shoal. Sinabi ni Tropical Fish Gatherer Association sa Masinloc, Zambales President Joeffrey Elad, na naghihintay ang iba't ibang organisasyon ng mangingisda na pagbigyan ng Philippine Navy at P C G ang kanilang kahilingan na magbigay ng seguridad para makapag-operate sila sa Panatag Shoal. Salamat sa panunood mga kamix. Ako ay mag-iiwan sa inyo ng katagang alamin natin ngayon, wag nang ipagpabukas. Kung ayaw mong batukan kita. Biro lamang. Ingat mga kamix, sa susunod na video na ulit.